Ng wiper sa Toyota, fifty-two dollars kasi yung wiper natin sa Tacoma ay nasira nung last winter. So ngayon, papalitan natin. Inalisan na ni Kapapa. Kabit na ni Kapapa natin. Ah, isinuot lang pala. At mayroon parang pinaka may bubuksan ka. Patingin nga, Papa.
Yung isa.
Ay, yung isa. So, ayan. Ayan lang po yan. Oh, diba? Nailagay niya na po yung isa. So, yun, kino. Yun lang pala yung sinutusok. Yung open na yun. And then, after that, ayun, tinanggal na. Madali lang palang mag-alis. Yung isa. Bigay natin.
Hindi yan.
Ay, ito. Yun. Bali, dalawa na yan, Papa. fifty-two.
Hmm.
Oh, magka-partner na nga pala. So, ayan. Magkakabit tayo ng wiper sa ating truck. At mag-winter na. Eh, kailangan natin yan. Pag nag, para, pag nag, uh, ano, nagme-melt yung snow natin sa binta, dyan sa windshield na yan. Kailangan natin pahidin. Ayan. Madali lang pala ilagay. Yun, may binubuksan lang. Tapos i-insert yung ano, yung karuktong. Yun. Yun. Yun, yung kawit na yun. Ilalagay mo lang doon sa, yun, yung naka, yung nakakawit na yun, ilalagay mo lang doon sa inopen ni Kapapa. And then, bubunutin mo ng kaunti para may space pag, inal, pag inilak. Yun, nakalak na. Okay, tapos madali lang palang maglagay. Ayun. Lang po, thank you for watching. Kay Mama Pau Vlogs. Like and subscribe.